Hello guys. So ayan, flex ko lang itong ginawa kong feeds panghalo sa pagkain ng ating baboy. So meron siyang mais, powderized na mais guys, tapos darak, kopra. So perfect siya panghalo sa mga fatteners na guys. Ayan, sa mga gustong mag-try po nito. Gustong gusto po ng mga alagang baboy po. Naka ready mix na po siya guys. Hinaluan natin siya ng copra meal. Yan, sa mga gusto pong mag-try, message nyo lang po ako. Malaking tipid po nito para sa mga fatteners po natin. Meron din po akong panginahin, kopra at saka pugpug and darak yung halo nun. Pakita ko sa inyo guys. So ito naman guys yung panginahin. Kasi yung panginahin guys, hindi natin pwede lagyan ng mais. Lalo na pag mga buntis guys. So iba yung ginawa natin para sa inahin. So meron siyang darak, kopra and yung pugpug guys na pinowder natin. Yan, sa mga gusto mag-try po dito dahil sa sobrang mahal po yung feeds, ano. So magandang pang alternative natin or pang dagdag guys sa pakain natin para hindi pure feeds po yung ipapakain po natin. So mas mura po siya. Mas makakamura po tayo kapag gagamit po tayo nito. Sobrang pino siya guys. Yan. So message po sa mga interested. Kaso lang hindi tayo full blast guys. <laughs> Mahirap mag-mix, mahirap maggiling. Siguro mga 30 kilos per day lang yung nagagawa ko. So sa mga gusto mag-order, advance lang po para makapag-stock po tayo. Thank you for watching.